Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July thirty, twenty twenty-four, Martes ng ikalabimpitong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter fourteen, verses seventeen to twenty-two. Jeremias, ipaalam mo sa bayan ang inyong kalungkutan. Sabihin mo, araw-gabi, hindi na ako titigil ng pag-iyak, sapagkat malalim ang sugat ng aking bayan. Sila'y malubhang nasaktan. Pag lumabas ako ng parang, nakikita ko ang mga nasawi sa digmaan. Pag ako'y pumunta sa mga bayan, naroon naman ang mga taong namamatay ng gutom. Patuloy sa paggala ang mga propeta at mga saserdote, subalit hindi nila alam kung ano ang kanilang ginagawa. Panginoon, lubusan mo na bang itinakwil ang Huda? Napuot ka ba sa mga taga-Sion? Bakit ganito kalubha ang parusa sa amin? Ano pa't wala na kaming pag-asang gumaling? Ang hanap namin kapayapaan, ngunit nabigo kami. Inasam naming gumaling, ngunit katatakutan ang dumating. Panginoon, kinikilala namin ang aming kasamaan at ang pagtataksil ng aming mga magulang. Kaming lahat ay nagkasala sa iyo. Huwag mo kaming itakwil, alang-alang sa iyong pangalan. Huwag mong itulot na pa- mapahiya ang Jerusalem, ang kinalalagyan ng marangal mong luklukan. Alalahanin mo ang iyong tipan. Huwag mo sana itong sirain. Hindi makagagawa ng ulan ang Diyos-Diyosan ng alinmang bansa. Hindi makapagpapaambon man lamang ang sinuman sa kanila. Panginoon, nasa iyo ang aming pag-asa, sapagkat ikaw lamang ang makagagawa ng mga bagay na ito. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, sa atin pong narinig na pahayag mula sa aklat ni Propeta Jeremias. No? Si, si Jeremias po ay tumatangis, no? At sinasabi nga ng Panginoon na ipakita mo sa bayan ang iyong pagtangis. Pero ano nga ba yung dahilan, no, ng pag-iyak? Siyempre, ito ay bahagi din ng uh, ikinalulungkot ng Panginoon na matunghayan sa kanyang bayan. Kaya sa pamamagitan ni Jeremias ay ipinaparating niya rin ang kanyang kalungkutan.
Maganda po, no, na mapagnilayan natin sa atin din pong panahon ngayon. Kailan ka nga ba huling umiyak o napaiyak dahil sa kalagayan ng bayan, no, sa sitwasyon natin? Ah, no? <clears throat> Nitong nakalipas na linggo, no, nung, um, Martes, Miyerkules, talagang dahil sa bagsak ng bagyo ng Carina, nakita natin kung paano lumubog, no, kahit mismo sa amin pong lugar, no, sa Metro Manila, nakita natin kung gaano, ah, inilubog ng baha ang ka-, ka-, Kamaynilaan. Maraming bahay ang nasira, marami ang mga nasa evacuation center, no? At talagang sana po, no, ma-, maantig din ang kalooban ng ating pong mamamayan, lalong-lalo na ang ating pong mga leader sa, sa pamahalaan na sila mga nagdidesisyon sa kung ano magiging kalagayan ng ating bayan. Kasi kung titingnan niyo po, no, maraming mga paghuhukay ang ginagawa at patuloy pang hinuhukay na hindi natin malaman, no, kung bakit nga ba hukay lang ng hukay, taas lang ng taas ng kalye, wala naman direksyon talaga yung, yung, ah, paghuhukay, saan ba pupunta ang tubig, no? Pero ito, no, talagang hindi natitinag, eh. Hindi tayo natututo sa ating pong mga kamalian. Ilang, ah, bahagi na po ng mga <clears throat> karagatan ang tinatabunan, mga kagubatan na talagang, ah, kinakalbo, pinuputol ang mga puno, pero hindi talaga tayo natatauhan sa mga, ah, karanasan, ng mga trahedya na maraming tao ang higit na nasasalanta, nawawalan ng tirahan, napiperwisyo dahil dyan. Ah. Kaya minsan na hindi ko rin talaga lubusang maisip, no, minsan nakakaramdam din ng kalungkutan, ng panghihinayang kasi sa dami ng biyaya na ibinibigay ng Diyos sa atin, pero bakit ganito ang ating mga nagiging desisyon? Lagi na lang, ah, pakabig, lagi na lang bang sarili lang ang uunahin at iisipin kung paano magkakamit o magkakaroon. Kaya kahit na marami ang mas masisira, ay nawawalan tayo ng pakialam. Ah, sad-, sadyang ang magagawa natin minsan ay iiyak na lang talaga natin ito. At nawa sa ating pag-iyak ay ma-, maidulog din natin at maidala ito sa panalangin na patuloy tayong kahabagan ng Panginoon, patuloy tayong kaawaan ng Panginoon na sa kabila ng ating katigasan ng ulo ay huwag niya tayong iwan at huwag niya tayong pabayaan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.